Magandang araw sa lahat. Ako si Dr. Renato Bagani, isang manggagamot na may 35 taon ng karanasan, at ngayong araw, tatalakayin natin ang paksang tatlong gintong prutas para sa malusog na bato. Ang ating mga bato, kidneys, ay maituturing na mga tahimik na bayani ng ating katawan. Araw-araw, walang sawa nilang sinasala ang ating dugo at inaalis ang mga lason upang mapanatili tayong malusog. Subalit, ang sakit sa bato ay madalas na walang sintomas hanggang sa ito ay malubha na. Ayon sa datos mula sa Department of Health, DOH, at mga pag-aaral, ang Chronic Kidney Disease, CKD, ay isang seryosong alalahanin sa Pilipinas, kung saan maraming Pilipino ang apektado nito, kadalasan nang hindi nila nalalaman. Ang pangunahing sanhi nito sa bansa ay diabetes at high blood pressure. Ngunit huwag mag-alala, may magandang balita. Sa pamamagitan lamang ng maliliit na pagbabago sa ating kinakain, lalo na ang pagdaragdag ng ilang mga prutas, malaki ang maitutulong natin sa kalusugan ng ating mga bato. 1. Cranberry, ang tahimik na tagapagtanggol ng bato. Ang unang prutas sa ating listahan ay ang cranberry. Kilala ang cranberry sa kakayahan nitong pigilan ang urinary tract infections o UTI. Ang pabalik-balik na UTI ay maaring magdulot ng pinsala sa bato sa katagalan. Paano ito nakakatulong? Pinipigilan ang impeksyon. Nagtataglay ang cranberries ng proanthocyanidins, isang sangkap na pumipigil sa pagdikit ng bakterya sa dingding ng daluyan ng ihi urinary tract. Kapag hindi makakapit ang bakterya, nailalabas ito kasama ng ihi na nakakabawas sa panganib ng impeksyon. Mayaman sa antioxidants. Ang antioxidant tulad ng anthocyanins ay lumalaban sa oxidative stress na isa sa mga sanhi ng pagkasira ng maselulang bato. Nakakatulong din itong bawasan ang pamamaga. Mababa sa potassium. Ang cranberries ay medyo mababa sa potassium. Kaya't ligtas ito para sa mga taong may sakit sa bato na kailangang limitahan ang pagkonsumo ng potassium. Sa Pilipinas, maaaring mahirap makahanap ng sariwang cranberries. Bilang alternatibo, maaari kayong uminom ng purong cranberry juice, walang dagdag na asukal, o gumamit ng pinatuyong cranberries na maaaring ihalo sa yogurt, oatmeal, o smoothies. R. Pakwan, watermelon, ang likas na panlinis ng bato. Isang paboritong prutas nating mga Pilipino, lalo na tuwing tag-init, ang pakwan ay hindi lang pampapresko. Ito ay isang likas na filter para sa ating mga bato. Paano ito nakakatulong? Natural na diuretic. Mahigit 90% ng pakwan ay tubig, kaya't ito ay isang epektibong natural na diuretic. Pinapataas nito ang daloy ng ihi na tumutulong sa paalis ng mga lason sa katawan ng hindi nagdudulot ng stress sa mga bato. Naglalaman ng lycopene. Ang pulang kulay ng pakwan ay mula sa lycopene, isang malakas na antioxidant na nagpoprotekta sa mga selula ng bato mula sa pamamaga at pinsala. Mayaman sa citrulline. Ang pakwan ay naglalaman din ng citrulline, isang amino acid na tumutulong sa pag-relax ng mga daluyan ng dugo, na nagpapabuti sa sirkulasyon patungo sa mga bato at ginagawang mas mahusay ang proseso ng pagsala. Pinakamainam na kainin ng direkta ang pakwan o gawin itong juice. Iwasan ang pagkain nito sa gabi upang hindi maabala ang tulog sa kaihi. Para sa mga may diabetes, kumain lamang ng katamtaman dahil sa natural na tamis nito. 3. Lemon o Calamansi. Ang panlaban sa bato sa bato, kidney stones. Ang pangatlong prutas sa ating listahan ay ang lemon o ang lokal nating katumbas, ang calamansi. Ang bisa nito ay nagmumula sa taglay nitong citric acid. Paano ito nakakatulong? Pinipigilan ang kidney stones. Sa loob ng katawan, ang citric acid ay nagiging citrate. Pinipigilan ng citrate ang pagbuo ng mga bato sa bato, kidney stones, partikular na ang calcium oxalate stones, sa pamamagitan ng pagpigil sa pagdikit-dikit ng mga kristal sa ihi. Mayaman sa vitamin C at antioxidants. Ang lemon at calamansi ay mayaman sa vitamin C at flavonoids, na mga antioxidant na lumalaban sa pamamaga at pinoprotektahan ang mga selulang bato. Nakatutulong sa pag-ihi. Ang pag-inom ng maligamgam na tubig na may lemon o calamansi sa umaga ay nakakatulong mag-hydrate at pasiglahin ang mga bato para mailabas ang mga naipong dumi habang tayo ay natutulog. Isang ligtas na paraan ay ang pagpiga ng kalahating lemon o ilang piraso ng calamansi sa isang basong maligamgam na tubig at inumin ito pagkagising. Iwasan itong gawing masyadong puro o maasim upang hindi makasama sa tiyan at ngipin. Kung mayroon kang ulcer o acid reflux, kumonsulta muna sa doktor. Mga gawi sa pamumuhay para sa pangmatagalang kalusugan ng bato. Bukod sa pagkain nga nabanggit na prutas, ang malusog na pamumuhay ang susi sa pangmatagalang kalusugan ng ating mga bato. 1. Uminom ng sapat na tubig. Uminom nga 1.5 hanggang 2 litro ng tubig araw-araw, maliban kung may ibang payo ang iyong doktor. 2. Bawasan ang asin, asukal, at protina, limitahan ang alat sa pagkain. Bawasan ang matatamis na pagkain at inumin para maiwasan ang diabetes.
Huwag sosobrahan ang pagkain ng protina mula sa karne dahil nagpapahirap ito sa trabaho ng bato. 3. Kontrolin ang presyon ng dugo at blood sugar. Kung ikaw ay may high blood o diabetes, mahigpit na sundin ang gamutan. Ito ang dalawang pangunahing sanhi ng pagkasira ng bato. 4. Magkaroon ng sapat na tulog. Ang sapat na tulog ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga bato na magpahinga at mag-repair. Regular na pag-ehersisyo. Ang 30 minutong paglalakad araw-araw ay sapat na upang mapabuti ang sirkulasyon ng dugo at kalusugan ng bato. 6. Maging maingat sa mga gamot. Iwasan ang labis na pag-inom ng pain reliever tulad ng ibuprofen. Huwag basta-basta iinom ng mga herbal supplement na hindi beripikado dahil ang ilan ay maaring makalason sa bato. 7. Limitahan ang alak at itigil ang sigarilyo. Ang alak ay lason sa bato at ang paninigarilyo ay sumisira sa mga daluyan ng dugo nito. Ba, regular na magpa-check up. Sa pamamagitan ng simpleng pagsusuri sa dugo, creatinine at ihi, maaaring malaman ang kondisyon ng iyong mga bato. Ang pangangalaga sa ating mga bato ay isang pangmatagalang proseso. Ang maliliit na pagbabago sa ating kinakain at pamumuhay ay malaki ang maitutulong para sa isang malusog at masayang pagtanda. Tandaan, ang malusog na bato ay pundasyon ng isang malusog na buhay.